Yo, what up, what up mga bro? So, sa video na to ay share ko lamang yung nangyari sa akin last time nung pumunta tayo kay 01 Moto.
Ayan mga bro, papasok tayo sa Skyway.
And after ko kay 01 Moto, ito yung pinakamalapit na entrance gate ng SLEX. Correct me if I'm wrong sa nasabi ko, ito ba entrance gate? So, yan, papasok po ako dito sa entrance gate ng SLEX na to somewhere in Parañaque.
Pasok tayo ng Skyway mga bro. Easy, wala na traffic.
So, ayan, inaamin ko na medyo mali ako sa part na to, medyo out of line ako sa linya or do sa queue ng mga papasok sa SLEX.
Saan ba yan?
And then sa part na to, medyo inayos ko na yung linya ko kasi papasok na nga ako.
Sabi na.
And then it happened. Although iisang queue ang linya na to ay hindi ako nakasentro.
Bakit hindi mo tinitingnan ko?
And nung sumentro ako is nung talagang malapit na. Yan, bali dito hindi ako nakasentro. Tapos sisentro ako ngayon sa pagkakataon na to and dito ko inabot. So inaamin ko na nagkamali ako sa part ko and may pagkakamali rin siya dahil dapat aware siya sa nasa harap niya.
Bakit hindi mo tinitingnan ako eh? Papasok tayo dito.
Again, correct me if I'm wrong kasi sa batas sa trapiko is talagang pananagutan mo. Once na nabunggo mo yung nasa unahan mo ay automatic ikaw yung may mali. And moving forward ay wala naman po tayong tinamong injury, wala din namang tinamong damage yung ating motor. Doon siya tumama sa OBR foot peg and dito sa part na to ay tinuloy ko na yung pagpasok kasi magpo-post kami ng delay at ng long queue doon sa likod namin kapag sinettle pa namin doon sa mismong bukana ng SLEX. Eh, may mga few lesson learned ako dito. Una, kapag nandun o papasok ka sa any SLEX entrance gate, dapat nakasentro ka doon sa linya ng queue. Doon naman sa part ng van ay dapat ay aware siya sa mga nasa unahan niya, lalo na at mabagal naman yung pag-usad ng mga papasok doon sa entrance gate ng SLEX. Dapat aware talaga siya dahil pananagutan mo kung sino man ang nasa harapan mo kapag ito ay nabunggo mo or anything na nag-cause ka ng disturbance doon sa unahan mo. I hope na nakatulong ito sa atin bilang awareness sa mga skyways at saka sa mga expressways and kahit na sa mga local roads ay dapat ay baon natin lagi ang self-awareness and yung vigilance sa kalsada kapag tayo nagda-drive. And yun, sinare ko itong video na to para sa ating lahat and I hope na natuto tayo sa aking experience. Sabi nga, it's better to learn the lesson from others than to yours.